Have you been back to Italy? Nakabalik ka na ng Italy?
3 years ago. Mas maganda dito sa Pilipinas.
Mas maganda Dito. <laughs> Yung mga Pilipino na nangangarap magpunta ng Italy, tapos yung Italiano, mas gusto daw niya dito sa Pilipinas. Di ka napapaibig dyan, no? Isa daw authentic na Italian restaurant din eh, sa Nasugbu. Very underrated. Wala akong nakikita na nagvo-vlog nito. Nakita ko lang siya sa Google Maps at nakita ko magaganda ang reviews. What can you tell us about your restaurant? Kailan nagsimula?
Nasimula, ano yan, 2050. 60.
2016.
2060.
Dito na kayo nakatira sa Nasugbu?
Dito na sa Nasugbu.
Oh. Nagtatagalog. Hindi tayo mano-nosebleed. Ilang taon na kayo, chef, nagluluto?
Sono 25 years.
20. Sa Italy, chef, good for one yung mga ganyan, ano?
Ito sa Italy, one people.
For one person.
One people.
Sa Pilipinas lang talaga yung mga for sharing na ganyan, eh.
Sharing na. Mortadella.
Mortadella, basil, fresh basil, Grated parmesan.
Basil. Granella di pistacchio.
Oh. Yan, buti tayo nagpadagdag na rin. Pagsamahin na daw yan, yung beef marrow saka yung beef tartar. First bite. Thank you, Lord. Para kang kumakain ng ceviche. Tapos yung smooth, creamy na butter-like na bone marrow, crisp and fresh tomatoes. May cucumber din. Sarap. Medyo nag-solidify na kasi lumamig na eh. Kanina pa to eh. Pero sarap ng mozzarella cheese nila. Crispy yung steak. And then ang sarap din ng marinara. Tikman natin ng basil and then yung parmesan cheese. Sarap nga nito. Kung wala kang ibang order, for sure, kaya mo ubusin to. Nandun yung mortadella na salty, a little peppery, tapos yung lasa ng fresh basil, yung crunch ng pistachio, yung salty na mozzarella, tapos yung pinaka-pizza crust niya, a little chewy with some crispy parts. Sarap nito. Tapos yung richness ng ano, extra virgin olive oil. Kahit wala kang kainin seafood, nandun na yung lasa ng fresh seafood. Sarap ng tomato sauce, al dente pasta. Yung seafood, ang ganda ng pagkakaluto. And this is a nice combo. Kuha rin tayo ng shrimp. Lagyan natin ng konting chili oil. Yung chili oil nila, may fried garlic flavor. Convinced ako na itong restaurant na to, gine-gatekeep ng mga locals. Mga semi-freddo. Coffee ice cream na cake. Sarap. Sarap nito. More on parang jelly yung ano niya, yung texture niya. A little sweet. Itong semi-freddo, panalo. One of the top desserts na nasubukan ko this year. Sarap nito. Ay, siya ating mekong napapaibig!